Good morning! Umulan na naman po rito. Um, nakita ko sa news, ang dami raw snow dyan sa, ano, sa bandang Sacramento area papunta ng Las Vegas, ten feet of snow. Pero dito sa lugar namin, may mga matataas lang na lugar na ano, may mga snow. At kaunti lang, siguro mga two inches. Actually, mayroon din yung mga two feet. two feet po yung snow. So, um, dalawang araw na naman na hindi naman malakas na ulan. Parang ambon-ambon lang po to. Pero madalas ganito. At ako ay bibili ng gulay at nagluto ako ng sinigang na pata ng mamoy. Pero wala akong gulay na nabili. Ngayon pupunta tayo sa farmer's market. Itong aking sasakyan eh, pinapainit ko pa muna yung ano, yung makina at nandito lang sa labas, malamig. Too many reasons. Napakatahimik po rito Sabado. Akala mo walang nakatira ng mga tao. Nasa loob lang ng bahay. Nagpapahinga from uh, working the whole week. So ito po yung aming community. Ayan, uh, wala kang makita ni isang tao. Ako lang yata ay ngayon ang nasa labas.
Saka napakalinis ng ano, paligid. Wala ring makitang kahit isang dumi o nagbalatan ng candy. May mga lugar din po rito sa U S na ano, ma, dito sa California, marumi yung daanan. So may mga bukid pa po rito. Um, hindi na gaanong marami. Ang mga tanim po dyan yung mga labanos, mga pechay, saka yung green onions. Ito mayroong storage dito ng mga trailer. Oh. Dati uh, bukid po yan. Ginawa ng ano storage ng mga trailer, yung mga nagta-travel kung saan saan. Mawawala na yung mga ano rito, mga kabukiran na greeneries. Ayan. Ito, uh, taniman po yan ng mga wheat. Yan nasa kaliwa. So yan, nasa kanan, mga bukid po yan eh. May mga tanim yung iba. Sa kaliwa, ay mga greenhouse na maliliit. Sa kanan, na-harvest na yung mga tanim dyan, mga pechay din. Karamihan po rito mga pechay yung, bin, ano, yung itinatanim sa lugar na to. Mabilis silang anihin.
Ito mga gulay dito. Malunggay, moringa. Five dollars. <laughs> Eh, mukha siyang patatas, oh, pero ito raw pangalan niya, oh, fishwort. Kasi dito sa ano na ito, bilihan ng mga gulay, halo-halo po yung mga namimili mga Asians. Ito naman, laksa leaf. Yan, yung mga galing na sa ibang bansa. Laksa leaf. Cilantro. Ito yung ilalagay sa ano, sa pho, basil. This is mint. Ito pareho lang sa kabila. Ito yung kamote. Bilidan sa Ilocano. Chives. Ito yung mga nakikita ko sa ano, sa daan na bini, ano, tinatanim. Lalaki nito, celery. Ibang klase itong ano na, ang laki nitong ano na to. Woo! Labanos. Grabe. <laughs> Ito ibang klaseng labanos to. Dami niyang ano, mga kasama. Two dollars lang siya. Papaya, may four dollars, five dollars, may six dollars. Ito mga six dollars to.
So ito po yung aking nabili na ano eh. Bang tawag dito, pata ba to? Medyo matigas pa siya. Pero na-slice na, na ito. Kaya lang, pinapalambot ko siya ng malambot na malambot. Yung, yung taba niya, yung parang nalalaglag na. Masarap yun eh. Sarap! Sarap talaga nung ganun. Yung ano, pata na malambot na malambot. Ngayon, lalagyan ko yan ng shrimp. May shrimp din ako malalaki. At saka, ito, ito shrimp, konti lang. Dahil itong mga batang ito, hindi kakain ng mga yung lilinisan mo pa. Yung babalatan mo, ganun. Ayan, konti lang po siya. Pitong piraso. Tapos, ito bumili po ako ng ano, ng uh, mga gulay. Lalaki nung ano, nung labanos doon. Ito may nabili ako maliit. Tapos, itong sitaw. Ito lang ilalagay ko. Sitaw na hindi siya kulay green. Oh. Ngayon, itong mga iba talaga ang mga Vietnamese, mas matatakaw sila kaysa sa mga Pilipino. Vietnamese, I think Thailander, uh, kahit Thailander. Kinakain din po nila yung mga ano, mga bulaklak ng pechay. Pechay ito eh. Ewan ko kung kinakain din nila itong mga tangkay kasi nabili kong ganito ito eh. Oh. Siguro pwede rin. So napakatakaw po ng ano, I mean, wala silang sinasayang ang mga Vietnamese dahil po siguro sa dumaan sila sa giyera nung haba din ng giyera nila. Parang may five years din ba? Kaya kung ano-anong kinakain nila. Nakita ko nga dun sa may napanood ako kahit na dahon ng kamuting kahoy, dahon ng papaya, yung mga malalambot pa, yung mga tangkay na malalambot, kinakain din po nila yung papaya na lalaki. Kinakain din po nila yun. Walang sayang talaga. Pati yung bunga ng ano nung nung uh, uh, banana. Sa atin sa Pilipinas, ang kinakain lang natin yung parang malalambot na parte nung ano nung bu, bulaklak ng banana, yung malalambot, saka yung ano niya, yung maliliit na bunga niya.
Ni-slice natin, ginagawa nating gulay, sisig. Pero sa kanila, kahit na yung medyo matigas pang dahon, sinasama po nila. Kaya naman po mga Vietnamese, mga Thailander, mas nakakapag-survive yata sila kaysa sa mga Pilipino dahil marami silang mga kinakain na hindi natin kinakain at saka masipag po silang magtanim ng mga gulay. Lahat ng sulok nung ano nung kanilang tinitirhan may mga tanim na gulay. Ganun po sila ka ano, ka tiyaga na mag, ano, magtanim. So yung mga dapat sa atin sa Pilipinas, kaya maganda yung ano, project niya, no? Uh, Pangulong Pangulong Bongbong, Green Revolution. O inaano niya, ini-improve niya yung Department of Agriculture. Ang dami mga proyekto ng Pilipinas na ano, para sa mga mahihirap na ano, yung uh, parang libreng uh, mga benepisyo. Yung tupad, uh, ano pa ba yung mga yan? P P P. So lahat na yata isusubo na sa mga ano, sa mga Pilipino na minsan pag ganun kasi ang ginagawa, lalong nagiging tamad ang mga tao. Siguro dapat eh mag, matuto silang yun, magtanim sa mga bakuran na hindi masyadong hirap sa buhay. Kung kaya ng ano ng ibang bansa, uh, katulad ng mga yan, Thailand, masipag sila sa tanim. Agriculture yung ano nila eh, uh, ini-export nila. Thailand, Vietnam, uh, Malaysia, I don't think, uh, Indonesia yata mga rubber. Marami, marami silang nai, na-export ng mga pagkain. Chinese, Chinese, oh, actually Taiwanese. Magaling din po sila mag-export ng mga ano, produktong mga agriculture.
Uh, tayo, saging, pineapple, mango. Marami po tayo. Pero yung mga maliliit na magsasaka, siyempre, para mas mas mag-survive ang mga Pilipino, dapat magtanim sila ng ano, ang mga iba't ibang gulay na para panggamit lang sa bahay. Sa Maynila, pwede rin gawin yun. Yung mga tanim sa mga containers. Tapos ilagay sa gilid ng bahay, basta bumili sila ng ano, ng natural na fertilizer. Tae ng manok, tae ng rabbit, baka, baboy, o kalabaw. Pati tae ng baboy, ginagawa na rin fertilizer. So ito po yung ano, gulay ko, labanos, sitaw, at saka ito. Ngayon lang ako bumili ng ganito na ano, pechay. Hindi ko po alam paano nila ginugulay ito. Parang puro tangkay na sila eh. Oh. Hindi yung sa atin mahahaba yung mga stems na pwede mong iluto. Pero ito iba oh. Iba itsura niya. So malambot na po ito eh. Ilagay ko muna tong gulay kasi mabilis maluto yung hipon eh. Tapos matigas siya pag ano yung lutong-luto siya. So, ilagay ko tong labanos at saka tong sitaw. Okay, pwede na. Pwede na siyang ilagay. Pwede na ilagay itong shrimp. Ba't may mga uh, bulbol, buhok? Oops, sorry. Buhok. Yung mahaba. Ito. Sus. Okay. Tapos ilalagay ko na yung ano, yung pong uh, pechay. Ang daming klase ng pechay pala eh. Dito ako nakikita ng maraming klase ng pechay. Kasi hindi naman po ako magbubukid. Kasi mahilig lang ako magtanim. Pero yung pechay sa atin, isang klase lang nakita ko, eh, napansin ko eh.
So, maganda raw po mamili ng ano ng alimango sa Orani, Bataan. Doon daw marami. Doon yata nanggagaling kasi. Sus, ang dami nitong gulay ah. Tama na siguro to.